Diyan sa may Department of Social Welfare and Development, ang uh, naturang ahensya, prayoridad daw ho ang mga social welfare at developmental program para sa twenty twenty-six budget. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner.
Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development na magtutuloy-tuloy ang kanilang mga programa pagdating sa pagtulong sa mga Pilipino at siguraduhin ang pagbaba ng poverty rate sa bansa sa tulong ng mga developmental programs. Ito ay sa tulong na rin ng kanilang twenty twenty-six budget na nasa two hundred twenty billion ang kabuuan. Ayon kay Department of Social Welfare and Development spokesperson Irene Dumlao, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang mga programa para makatulong sa publiko, katulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Anya, plano rin kasi ng ahensya na magdagdag pa ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom Program, kaya naman ito rin ang kanilang pagtutuunan ng pansin. Ani Dumlao, magdadagdag sila ng mga food stamps sa susunod na taon sa ilalim ng programa. Sa budget na two hundred twenty billion ng ahensya para sa susunod na taon, layo nilang mapabuti ang kalagayan ng mga Pilipino.
Gaya ng ah, ating pong ah, ah, pinapatupad sa taon na ito, ah, malaki po dyan ay na, malaki po sa pondo ay napupunta sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program and ah, other developmental programs of the department, kagaya nga po ng Walang Gutom o the Food Stamps Program, na kung saan dahil nga nagsiscale up tayo at inaasahan mo dadagdagan pa yung mga benepisyaryo natin ah, before the end of the year at sa susunod po na taon. Ito po yung mga isinusulong natin, yung mga prioridad rin po natin na mga programa. Ang D S W D may last name yan, which is development. At isinusulong nga natin ang mga programa na naglalayon na magpabuti sa kalagayan po ng ating mga mahihirap na mga kababayan. But still, ah, tayo ay magpapatuloy na magpapatupad ng mga social welfare programs and services din natin. Ito yung mga social safety nets na nagpo-provide din ng immediate assistance para sa mga kababayan natin na sumasailalim o nakakaranas ng matinding krisis, ah, na kinakailangan din nga po nating, ah, tulungan o i-assist.
Samantala, nagpaalala rin ng kagawaran sa publiko na huwag dumaan sa mga fixers para makakuha ng tulong mula sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program o A I C S at kahit sa ano pa mang programa ng departamento. Ayon sa ahensya, sapat ang kaalaman ng mga social worker para direktang mag-assess at tumulong sa mga benepisyaryo. Giit nila, ang mga fixers ay nagdudulot lamang ng dagdag na problema at maling impormasyon. Laging bukas ang tanggapan ng D S W D para sa mga nangangailangan. Basta't magdala lamang ng tamang dokumento at makipag-ugnayan sa mga otorisadong tauhan. Pinayuhan din nila ang publiko na kumuha ng impormasyon mula lamang sa opisyal na website at verified accounts ng tanggapan. Saklaw ng A I C S program ang medical, libing, transportation, pagkain at cash assistance, kabilang na ang psychosocial services at material support. Ito ay bukas sa lahat at hindi lamang sa mahihirap.
Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.